The Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Naval Task Group eighty-four, balik Pilipinas na matapos ang Multilateral Naval Exercises sa Indonesia.
A F P kinilalang mataas na tiwala ng publiko sa pinakabagong resulta ng OCTA survey.
Ang P A O C, mga kabrigada, nagbabala hinggil sa mga SIM cards na ibinebenta online.
Pagpapapasok naman ng mas maraming players sa rice imports, iminungkahi para mapababa ang presyo.
Etong bigas na may bukbok, hindi raw galing sa N F A.
At ilang lugar sa bansa, wala raw face-to-face classes dahil sa matinding init ng panahon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, March three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakabalik na ho sa Pilipinas ang Naval Task Group eighty-four matapos po silang sumali sa ikalimang Multilateral Naval Exercise Komodo twenty twenty-five dyan ho sa Bali, Indonesia mula February seventeen to twenty-two, twenty twenty-five. Mainit na tinanggap ng Philippine Navy ang N T G eighty-four na binubuo ng one hundred seventy-five na mga tauhan mula ho yan sa iba't ibang units ng Philippine Navy. Lumahok ang mga ito sa iba't ibang aktibidad na tutulad po ng International Fleet Review, Subject Matter Expertise Exchanges, Maritime Security Symposium at Humanitarian Assistance and Disaster Response Drills. Dahil dito mga kabrigada, muling pinagtibay ng Philippine Navy ang kanilang pangako na mapanatili ang maritime security ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ang A F P kinilala raw ang mataas na tiwala ng publiko sa pinakabagong resulta ng OCTA survey.
Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ng Armed Forces of the Philippines ang resulta ng pinakabagong tugon ng masa survey ng OCTA Research na nagpakita na seventy-five percent ng mga Pilipino ang nagpahayag ng mataas na tiwala sa institusyon. Isinagawa ang survey mula November ten hanggang sixteen noong nakaraang taon. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, patunay ang mataas na tiwala na ito sa dedikasyon ng A F P sa kanilang misyon na protektahan ang bansa, panatilihin ang mataas na antas ng profesionalismo at tiyakin ang transparency sa lahat ng kanilang operasyon. Mula sa external defense efforts, disaster response hanggang sa peacekeeping initiatives, patuloy ang A F P sa pagbibigay ng tapat at maaasahang serbisyo para sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Kasabay nito, nangako ang A F P na lalo pang paiigtingin ang kanilang serbisyo, pagtutok sa modernisasyon at pagsunod sa mga democratic values upang mas lalong mapagtibay ang ugnayan sa mamamayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang P A O C naman mga kabrigada, nagbabala hinggil sa mga SIM cards na ibinebenta online. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa rin natatapos ang bentahan ng mga pre-registered SIM card sa Facebook Marketplace na posibleng magamit sa iligal na mga aktibidad. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C Executive Director Gilbert Cruz, makikita online ang pre-registered card for sale. Dahil dito, sinabi ni Cruz na mabuting dagdagan ang safety nets kapag nagre-rehistro ng SIM. Dapat anya na bawat SIM card ay may accountable person at hindi pwedeng ibenta ang SIM ng bultuhan. Mababatid na noong Enero, halos walong libong mga pre-registered SIM cards ang nakumpiska ng P N P Anti-Cybercrime Group, habang tatlumpu't walo naman ang naarestong mga illegal sellers. Una nang sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na kailangan ng amyendahan ang SIM Card Registration Act at News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho ang pagpapapasok ng mas maraming players sa rice imports, iminungkahi upang maipababa ang presyo. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Committee on Agriculture and Food Chairman Mark Enverga na napapanahon na ring palakasin ang kompetisyon sa merkado para sa mga imported na bigas. Ito'y sa gitna ng mataas pa ring presyo ng imported rice, gayong ibinaba na ang taripa sa fifteen percent mula sa dating thirty-five percent. Ayon kay Enverga, dapat papasukin na ang mas maraming negosyante sa rice importation dahil tila hindi pa rin ramdam ang Executive Order number sixty-two na nagtapya sa taripa para sa inaangkat na bigas. Upang maiwasan ang sobra-sobrang taas ng presyo ng bigas, hinimok ni Enverga ang Department of Trade and Industry na magpataw ng Suggested Retail Price o S R P gaya ng ginagawa sa ibang mga pangunahing bilihin. Sa sistemang ito, kailangan anyang ipakita ng mga importer ang S R P sa kanilang packaging habang ang Bureau of Customs ang magtatakda ng taripa batay sa purchase cost, wholesale price at S R P. Bagamat kinikilala ng kongresista ang kahalagahan ng pag-aangkat ng bigas upang matugunan ang agarang pangangailangan sa supply, muling iginiit ni Enverga na ang pangmatagalang layunin ay self-sufficiency. Kaya naman sang-ayon ito sa pahayag ni House Speaker Martin Romualdez na ang pagpapababa sa presyo ng bigas ay dapat kasabay ng pagpapalakas ng lokal na produksyon. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang average farm gate price ng dry palay noong Enero ay nasa twenty point six nine pesos kada kilo na bahagyang mas mababa kumpara sa nakaraang buwan. Ngunit mas mataas umano ito ng seventeen point six nine percent kumpara sa seventeen point five eight pesos kada kilo noong June taong twenty twenty-two. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, itong bigas na may bokbok, hindi raw ho galing sa N F A. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Food Authority na ligtas kainin ang bigas na mula sa kanilang mga bodega. Tugon ito ng N F A matapos ereklamo ng ilang mamimili ang bigas na nabili sa Kadiwa Store sa Cubao, Quezon City na nakitaan ng bukbok. Sa isang panayam kay N F A Administrator Larry Lacson, sinabi nitong hindi sa kanila galing ang bigas na may bukbok, kundi supply daw ito galing sa Food Terminal Incorporated na binili mula sa mga private traders dito sa bansa. Sinabi pa ni Lacson na isolated ang naturang insidente. Samantala, itinanggi rin ng N F A na bulok ang bigas na inilalabas nila sa bodega. Ito raw ay aging lang o laon, kaya normal lang na may amoy pero nawawala rin kapag iniluto. Nagkakaroon daw sila ng aging stock ng bigas dahil wala na silang regular outflow ng rice stocks Bunsod ng Rice Tariffication Law. Sa ilalim kasi ng naturang batas, tinanggal sa kanilang mandato ang pagbebenta ng bigas. Nakakapagbenta lang sila ngayon sa mga L G U at iba pang ahensya ng gobyerno dahil nagdeklara ang Department of Agriculture ng Food Security Emergency for Rice. Siniguro naman ng N F A na dumadaan sa mahigpit na monitoring at laboratory testing ang lahat ng bigas na inilalabas nila sa merkado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni O C D Undersecretary Ariel Nepomuceno na meron pang nasa halos siyam na libong individual ang nananatili pa rin sa mga twenty-two evacuation centers sa Western at Central Visayas. Ang mga individual na yan ay sila nga hong apektado ng pananatili ng Alert Level three dyan po yan sa Mount Kanlaon kung saan ipinagbabawal pa rin ang anumang aktibidad sa loob ng anim na kilometro sa Permanent Danger Zone. Samantala, bagamat hindi sigurado ang sa magiging aktibidad ng bulkan sa mga susunod na araw, siniguro naman ho ni Nepomuceno na may sapat pa na pondo ang O C D upang matustusan ang pangangailangan ng mga evacuees. Ngunit, iniisip din daw ng ahensya kung magiging sapat pa ba ang pondo ho nila para sa pagtugon sa mga posibleng kalamidad sa mga susunod na buwan. Sa ngayon, umabot na raw po sa two hundred twenty-three million pesos na halaga ng tulong ang naipamahagi dyan po yan sa mga apektadong residente sa Region six at seven.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito naman mga kabrigada, nagsuspindi ng klase ang ilang mga lugar sa Metro Manila dahil huyan sa matinding init ng panahon. Kabilang ho sa mga suspendido ang klase sa lahat po ng antas po ito ha, ay ang Malabon at ang Las Piñas City. Magpapatupad naman ng asynchronous learning ang Caloocan at Valenzuela simula kinder hanggang senior high school. Sa talaho ng PAGASA, posibleng umabot sa forty-six degrees Celsius ang mararamdamang init sa ilang lugar sa bansa, partikular sa Science Garden sa Quezon City, Clark Airport sa Pampanga at maging sa C L S U Muñoz, dyan ho sa bahagi yan ng Nueva Ecija.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho mga L T O.
News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ipinaabot naman ni Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Sports at Youth, ang kanyang pagbati sa tagumpay ng Philippine Women's Bobsled Team. Ito ay kinabibilangan ni Rhea Sumalpong bilang pilot at Shirley Salamagos bilang brakesman. Matapos nilang masungkit ang silver medal sa prestigious bobsled race sa Korea Cup twenty twenty-five. Sa huli, binigyan din ng senador na ang tagumpay na ito ay isa hong makasaysayang karangalan para sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Taos-puso naman hong nagpapasalamat ang One Tahanan sa mainit na suportang ipinamalas ito pong A B Matrified o yung ang bagong Makati Tricycle Federation. Nagpahayag ang mga ito
Balita Nationwide. Brigada Balita.
sa atin namang health news, kabrigada, ang malusog na katawan at isipan ay susi sa mas productive at masayang buhay. Simulan na ho ngayon ang pagiging mas maalaga sa inyong mga sarili, lalo na po sa teenage years pa lamang, para sa isang mas magandang kinabukasan. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula ho yan sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, umabot po sa mahigit walong daang mga individual ang sumali sa isinagawang One Tahanan Lipa City Convention sa Barangay Pusil, lungsod ng Lipa, Batangas. Kahapon ho yan, March two, twenty twenty-five. Personal na pumunta sa naturang lugar si One Tahanan First Nominee Attorney Nathaniel Oducado. Kasama ho sina Brigada News F M Luzon Area Manager Jigs Bunyag at One Tahanan Lipa City Cluster Leader Aris Lantayan, kung saan inihayag ang mga hangarin para ho sa mga mamamayan. Kabilang ho dito ang mga programa para sa libreng pagpapaospital, edukasyon, pagbibigay ng mga tulong pinansyal sa mga stay-at-home mom at marami pa pong iba. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng One Tahanan sa mga sumali gayon din sa kanilang pagsuporta sa mga adhikain nito upang magkaroon ng komportable at mayroong integridad na pamumuhay ang bawat pamilyang Pilipino.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong kasama ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
at Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.